Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin at bigyan reaksyon ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Huh?
<laughs> Tataka siya. Ba't andun pa rin?
Pag ako ginawa mo, iingatan kita. Pag niligawan kita, sasagutin mo. Siyempre, hindi.
Mabilis naman na. Hindi man lang nagdalawang isip. Di kinaya na upuan.
Sana all.
<laughs> Sana all. Kawawa naman si kuya. Wala lang space eh.
Wait a minute.
Diyan na lang siya sa baba. <laughs> Sumunod pa rin si ate. <laughs> Ginagawa mo ate. Ay, TikTok ba yan?
Ginagawa mo.
Ah, tawa na tawa yun.
Chappy, matanong nga kita. Ako ba'y talagang kaibigan mo?
Siyempre naman.
O halimbawa, naghiwalay tayo at kinapos ako, tutulungan mo ba ako?
Siyempre naman.
Talaga?
O halimbawa, nagkasakit ako, tutulungan mo ba ako?
Siyempre naman.
Halimbawa, wala akong pera, papautangin mo ba ako?
Siyempre naman.
Baka naman puro halimbawa lang yan, ha? Di totoo.
Siyempre naman.
Puro halimbawa lang pala.
Banana Q po, banana Q!
Banana Q.
Ayaw nyo?
Siling 101.
Tatapon ko to. Isa.
Pag di ka raw bumili, tatapon niya.
Dalawa. Ay, ano? Ay, dami nag-abang para itapon. Wag na, wag na.
<laughs> Kaya magbenta to. Sino ang may kasalanan?
I don't want peace. I want problems always.
Lagot. Wala nang upuan si kuya.
God have mercy upon us.
Ha?
Wait a minute.
Ay, nako. Natatakot siyang bumaba.
Huwag mong subukan.
May mga tao nga rin naman talaga <laughs> takot sa escalator. Eh? Pero pag may kasama, okay lang. <laughs> Lalo pag babae.
Yung ubos ng pera mo pero malayo pa ang sweldo. Kaya ang lungkot naman. Pogi. Huh. <laughs> Relax lang daw. Si kuya lang daw yan. <laughs> Ah, ito. Galing naman ni sir. <laughs> Halatang mahal na mahal niya yung trabaho niya eh. <laughs> Yan sana lahat eh, no?
Nice.
Good vibes lang. Enjoy lang. Galing eh. Palaman. What? Sa labas lang pala. Yeah, ate. Sa kaloob-looban eh, wala palang laman. Ito? <laughs> Baha ka lang. Nagre-relax si kuya eh. <laughs> Hinatid niya si ate. Napaka-gentleman naman. Kumariba sa takbo. Parang natatakot din eh, no? Yung tinanggal mo yung February 14. Tapos walang effect. <laughs> May 14 pa rin. Walang takas si ate. <laughs> Sabaw. <laughs> Pulang kabayo ng sabaw. Ngayon, pahigupin siya ng sabaw. Mari sabaw. <laughs> Alak pa rin pala yun. Huh, ngayon, tulog ulit. <laughs> Crush.
Sana all.
Ako, binibidyohan.
Ginagawa mo.
Ah, lagot ka.
Oh no!
Pero bakit si kuya? Yata. Kilig yan. <laughs>
DJ Young.
Gigil yan. <laughs> Gigil na gigil eh. Yata. Parang galit lang yun. Mm.
<laughs> Ayos ah. Nagiging hugis heart yung lips nila.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya atay, idol. Di na heart yan eh.
This is easy peasy, bro. Look at me. Oh, bro, I could probably do this blindfolded. Okay, I'm ready, I guess.
Practice muna siya.
Alright.
Yan, may blindfold na.
One, go. Okay.
Akala niya meron pa rin.
Dude, yeah, this is easy.
Yan, umalis na yung kasama niya.
John?
Neighbor, neighbor, look!
Average neighbor.
It's almost here. It's almost the new year. Come on.
Countdown.
Let's go. 3 more seconds. Oh, here we go. I haven't showered since 2020.
3 taon siyang hindi naligo. Ano naman yan?
Huh?
Asin siguro yan.
Mas, sini dulu deh. Coba tolong cicipin, Mas. Aku masak kepiting.
Yan, ipapatikim niya.
Enak ah?
Enak dong. Coba rasanya dulu.
Dahil nawalan siya ng panlasa.
Ini deh kuahnya.
Coba, Mas.
Bismillah.
Nih, bismillahirrahmanirrahim.
Ha? May asin nga talaga.
Gimana Mas rasanya? Enak kan?
Hindi na may guhit yung mukha niya.
Kok batuk sih, Mas?
Ha?
Enggak.
Oh.
Sagutin mo na maayos.
Aku emang batuk deh.
Gimana?
Enak.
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 Alhamdulillah, Mas.
Ini beli kepitingnya di mana?
Di pasar.
Siguro masarap sinasabi niya.
Segar ya?
Takot siyang magsabi ng totoo.
Alhamdulillah. Makasih, Mas.
Kayak masih ada rasa air lautnya gitu.
Happy New Year. <laughs> Last na mga trip nito. How impatient are you? Ah. Hindi nakapag-antay. Backjab. Malala. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. At bago po natin tapusin ang video ito, nais ko po muna pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Franklin Molo, shoutout din sa iyo Idol Choco King ng Davao, Idol William Montano, Idol Marlo Lanzadera Sabio ng General Santos City, Idol Arnold Escala, Idol Ferdinand Basiliote, shoutout din sa iyo Idol Dennis Lorente ng Meycauayan, Bulacan, shoutout din sa iyo Idol Rolly Azanion, Idol Dulce Gier, shoutout din sa iyo Idol Eduardo Cinco, shoutout din sa iyo Idol Ben Alfred Sidino, at shoutout din sa iyo Idol Edgar Mabilangan, at shoutout na rin kay Yuri Felicite Mabilangan na lagi raw pong nag-abang sa ating mga video mga idol. Shoutout din sa iyo Idol Alderete Benjamin David, at shoutout na rin sa iyo Idol Narciso Felix Sunap ng Cainta Rizal. Maraming salamat po sa inyong suporta mga idol. Huwag po kalimutang i-like at i-share ang ating bagong video. Maraming salamat po at bukas na naman po uli. Mag-ingat po kayo.